Hello po.
Hello ma'am. Nandito ako ma'am sa may ano, triple ay ano, Kalantiaw.
Triple K building po.
Alin ba yung triple K building dito? Yun may ano ma'am, corner siya ng Bautista.
Yung kulay orange po.
Ah, opo, nandito na po ako ma'am.
Papunta na po ako, dito na po ako.
Sige po. Dun. Pupunta po ako dyan. Hello ma'am. Yun pong dito. Tama po.
Opo.
Loris.
Opo. Sir, pakitawagan na lang po si Jack.
Ah, sige pa, sige pa.
Para pa-send na lang po sa GCash. Same number din po nung ano yun po.
Okay, ito yung
Teka, tinatawagan ko. Yeah.
Hello?
Hello?
Hello sir, good afternoon po. Lalamove sir, nandito na po ako sa pick up sir. Nandito na si ma'am.
Ah?
Nandito na po si ma'am.
Ano yan, kuya?
Hello po.
Dapo. Chat ka.
Hello? Hello sir?
Hello, hello.
Hello po. Nandito na po si ma'am, yung sa cellphone po.
Dapo.
Pasend daw po nung payment daw po sa GCash.
Okay naman po yung unit.
Same number.
Pacheck ko nga po, kuya.
Pa-check daw ma'am nung unit. Bukas po ba ito ma'am? Wait lang sir ah. Ay. Okay naman sir, okay naman po. Chinek ko rin sir yung camera tsaka yung video niya po.
Ang unit niya, Huawei Y6.
Huawei Y6 ba to ma'am?
Y6 Pro.
Y6 daw po ito sir. Pero Huawei po ito sir, hindi ko lang kabisado yung Y6 eh. <laughs>
Ah. Pero good naman.
Dito niyo po malalaman yan.
Pa?
Good naman.
Ano po sir? Paulit po.
Ayos naman po mga, ano, mga button mo. Okay lang, okay lang.
Okay naman po sir. Apo, Huawei Y6 nga po.
Y6 Pro po.
Y6 Pro. Ayun, Y6 Pro. Ah, 2019.
Sige, wait lang.
Yung mga button daw ng ano. Teka sir, checkin ko yung ano, yung mga ano niya, button, ano, pindutan.
Buttons po.
Oh, pacheck na lang mga volume button kung gumagana naman.
Ah, volume, oo.
Patanong nga kamo kung yung Gcash niya is yung number niya ngayon na binigay.
Yun din daw yung number niya, sir, yung number na ginagamit niya sa'yo. Yun din, ma'am, no?
Okay.
Opo.
Send ko na lang ulit.
Okay na.
Nasend nyo na, sir?
Ah.
Nasend na daw, ma'am.
Okay na po.
Okay na ba? Sige po, ma'am. Thank you.
Sige, salamat.
Sige po, sir. Sige, sir. Papunta na po ako dyan.
Ingat.
Okay po, salamat.
Oo. Okay na po, sir.
Magkano yung ganito, ma'am? Magkano?
1.8 po.
1.8. Ah. Okay na, ma'am? Ah, sige po.
Thank you po. Pakiingatan na lang po, sir.
Sige po. Sige po. Thank you po.